Hello, maayong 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 gabi sa inyuhang tanan mga boss. Kumusta mo sa inyuhang kagabhiunon karon? Ah, mga mata pa ba mo? Nang mata pa ba mo? O basig mga tulog na mo siguro, no? Ah, recap lang mo ugma mga boss kung unsa man, kung mga tulog na mo karon. So no, ah, gabihan ko pag ag kuan hatag og pagbuhat og guide mga boss ha. So mga boss, congratulations di ay sa atuang guide karong adlaw kay nag three hits ta. Congrats sa mga nakalantaw og nakapamares og nakapick sa atuang hot probables karong adlaw mga boss. Ah, di ba mga boss, nagpahabol ta sa nine P M, ingon na ako sa inyo ha, nga balikin ninyo ang atoang uh, upload ganihang buntag kay naa dito ato ang mga hot probables combination. Di ba mga boss? Nag-remind ko sa inyo ha karong nine P M og og ganihang five P M. Nag-remind ko sa inyo ha. Wa ko masayop. Ako ingon sa inyo mga boss, balikin ninyo no. Sa uh, recap ta mga boss sa result karon. Ato P M mga boss, ang result kay five six four. On the spot ta ani mga boss ganiha. And then sa five P M mga boss, six eight one daog pud ta. Sa nine P M four three one daog pud ta. Kining four three one mga boss, kung naka-remember mo, gahapon ako nang gihatag. Di ba? Kung naka-remember mo gahapon mga boss, gihatag ta ni gahapon. Ang shadow ani gahapon ni gawas ang nine eight ang nine eight uh, nine eight six ang shadow ana gahapon ni gawas, daog pud ta mga boss, di ba? Kung naka-remember mo, ato nang gishadow gahapon. Nya kini siya, ingon ko baliki na ninyo kining four three one, baliki. Mo nang gibalik na akong hatag mga boss ang four three one kay hot na siya, delikado mga boss. So adyo ta masayop no. Muna mga boss na ato ang i-upload sa um, uh, buntag kanang video na gina-upload nato sa buntag mga boss. Ato ang ginang balikan og lantaw kay inadre ato ang mga hot probables mga boss. Mga pinilian natong mga kombinasyon naa diha mga boss. Okay? Munang pag-recap yun mo sa uh, upload dato sa buntag kay naa dire ato ang mga hot probables combination. Okay mga boss? Ha? Uh, before ta magsugod mga boss, disclaimer lang, wala tay sure win dire, ha? Wala tay sure win. Sabay lang ninyo mga boss akong kombinasyon. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang mo. Og sa mga dili ganahan, pwede ra ninyong tutukan, lantawon, tan-awon, titigan. Okay? Og wala tay pugsanay sa mga ganahan lang mo sabay sa atong mga kombinasyon ay panghatag. Sabay lang mo. Disclaimer lang, not sure win mga boss ha. Og musulod gani mo sa ingon dula mga boss, kinahanglan kabalo mo mudawat og kapildihan. Okay?
Ang atong ihatag karon mga boss, advance ha, advance regalo all draw para ugma. Okay mga boss? Advance regalo, regalo para ugma. Ay nyo kumpiyansa mga boss ang atong regalo ha. Kay hot pod ni na akong ihatag sa inyo karon na regalo. Okay mga boss? Ah, mag, uh, before ta mag-start mga boss, palihog og like mga boss sa atong video og pa-subscribe na rin mga boss. And then pahit na rin ang notification notification dyan, yung ah, notification. Pahit, pahit na rin po ng ano, <laughs> sorry mga boss. <laughs> Ah, nagkabulbulol na. Pahit na rin po ng ah, tama, notification notification bell. <laughs> Sorry, sorry mga boss. Ano ba yun? Baga Bisaya lagi, pilipit ang dila. Basta. Okay mga boss, pakahit ng notification bell natin dyan sa ating right side ba yan? Okay? Para araw-araw po kayo na no-notify sa ating uh, uh, in-upload ng mga video mga boss. Adlaw-adlaw ko nag-upload mga video mga boss ha. Okay? So, let's start na tayo mga boss sa paghatag og regalo, regalo kay gabi nanda ko mga boss. Tulog na gani ako mga kauban gari na sige ko yaw-yaw. Um, makong ko ba maulaw ko. Nang atong ato na ning dalikon mga boss ha. Hatag na tag regalo para ugma. Ay kumpiyansa mga boss ating hatag ng regalo para ugma ha. Kay hot na ni mga boss. Okay? Atong regalo para ugma mga boss kay atong butngan og kanang regalo. Regalo. May naulian na. Naulian na gid taon nako ang pentel pen. Akong gipokpok. <laughs> Da, agi lagi siya. <laughs> Lalimang ka. Ipokpok ka sa puwan, kahoy. Aron lang muagi. Okay mga boss. Paminaw na mo mga boss ha. Ay mo, ay mo kumpiyansa sa atong regalo mga boss ha. Ulit-ulit na ako ano. Parang sirang plaka. Pasensya na kayo mga boss ha. Una na atong kombinasyon mga boss kay uh, nine nine five one. Ito na pod. Naglain na pod ang, ang pentel pen. nine five one mga boss ay kumpiyansa. Tuwaro na to ni six five one. Okay? six five one target rumble mo ani mga boss ha. Pag target o rumble mo ani. Ha? Agoy noon sa ni. Okay mga boss, pag target o rumble mo ani mga boss ha, pag target o rumble. Target o rumble mo ani mga boss nine five one. six five one og tuwaro na siya mga boss ha. T R. Yan, always mo pag rumble ito mga boss ug mataya gani mo kombinasyon. Kay wa ta kay balo kung unsay mo plastada na numero, number. Ha, mga boss, mo gid na akong pirmi remind sa inyo ha. Mga boss, pwede po ni siya mag nine five zero, ha? Ay, itong zero pwede niyo gawin, ay itong one pwede niyo gawin zero mga boss, okay?
Hindi kung atong kung ato ni sindikato mga boss, ha? Kung isindikato nato ni mga boss ang five, mahimo ng two ha, mahimo ng two. Hindi nito gawin natin zero. Okay? Gawin natin zero tapos ito six. So ang kalalabasan niyan mga boss ay six two zero. Okay? Respeto rin niyo mga boss ang six two zero. Ang kining ganing six two one mga boss, hot na po na siya. Kaya mo na to ang regalo mga boss ha, para ugma. Ayaw kumpiyansa mga boss. Ang S P na to mga boss, special combi na to mga boss kay uh, five zero nine. five zero nine mga boss. Ang iyang shadow ani mga boss kay zero five four. Okay? zero five four, zero five four. Agoy, waan na. Na. Yan mga boss, zero five four. Pag target o rumble mo ana mga boss ha. Target rumble. Okay, pag target rumble mo ana mga boss. Okay, pag target rumble mo mga boss ha. Sa tuwang special. Ay nyo kumpiyansa ni mga boss kay hot ra ba ni? Pabonus na mga boss. Pabonus. O, wa na. Wa na, wa na, wa na. Okay, yung pabonus na to mga boss kay two six four. two six four mga boss atong pabonus. two six four. two six four. Pag target og rumble mo ani mga boss, two six four ha. Ugma, two six four seven uh, seven one nine. seven one nine iyang shadow mga na mga boss ha. seven one nine iyang shadow. Pag target og rumble mo ana mga boss, okay? Og tuwaron na siya mga boss, pwede siya mahimong nine two eight. Ay, nine two eight. Ah, uh, two nine four. Pero nagawas ng two nine four mga boss, respetarin niyo ang two nine four basig mo balik. Ha, mga boss, hinapos na ra ba? Okay? Ah, ito mga boss, pahabol ko lang ito ha. Pahabol ko lang ito mga boss kasi hot na talaga ito sa aking guide. Ha, ako ni pahabol. Ah, sa, ris sa ganahan lang mo respetaran mga boss ha. Sa nine four five. nine four five mga boss. Ha? Kita ba mga boss? Sorry. Wala na kasi akong tinta mga boss eh. Wala nang tinta yung aking ano. nine four five. Ako na istorya mga boss, nine four five yan. Kita naman siguro, nine four five. Yan mga boss ha. nine four five, nine four five, nine four five mga boss. Respeta rin yung nine four five mga boss. Gisigara man ako naghatag sa inyo mga boss ang nine four five. Basig mo buhagay na ni mga boss.
Okay mga boss, respetarin nine four five mga boss ha, ugma. Ay mo kalimot, respetarin lang po ni apil ninyo mga boss ang nine four five. So mga boss, diri lang natapos ang atoang uh, atong regalo o special combination o pabonus para ugma mga boss. Ay nyo kumpiyansa mga boss ha, respetarin ni ninyo bisag piso-piso lang mga boss or five pesos. Pero always gid mo pagrambol mga boss ha, pag mo taya gani mo kombinasyon, rambuli gid niyo mga boss. Ayaw mo kumpiyansa, ayaw mo target-target. Kinahanglan may naa mo'y rambol mga boss. Pag marambol mo, kinahanglan uh, kung mo target mo, kinahanglan na mo'y rambol mga boss kay uh, sa rambol gid ang kadago, kadaugan nato ana. Ha mga boss? So ma-exit na ko mga boss og maayong maayong gabi sa inyong tanan saan man kayo sulok ng mundo ngayon. Maayong gabi sa inyong tan tanan, tanan pag amping-amping mo kung asa man mo dapita. Ha? Okay? Uh, good night mga boss, good night, good night, good night sa tanan, tanan. Good night sa inyo ha. Og daghang salamat sa mga naglantaw sa ako ang mga video na gina-upload kada adlaw. Maraming maraming salamat po talaga. Uh, good luck mga boss. Hope na makadaog na pod ta ugma, no? Makapadaog na pod ta ugma. Okay mga boss, exit na ko. Good luck and God bless and good night to all mga bossing.